Magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan. Quick update lang sa kakapasok na balita patungkol sa mga kababayan natin sa Maynila. Bali, may panibagong statement po pala si Mayor Isko na kumakalat ngayon online. At hindi lang ito basta press release. Diretso, galit, pero puno ng malasakit. Ngayong araw ay isa-isahin natin ang mga highlights ng kanyang pahayag at bibigyan natin ng reaksyon. Para sa akin, ito hindi lang para sa mga taga-Tondo, kundi para sa buong Pilipinas. Unang-una, nangyari ang sunog sa Tondo, ilang pamilyang nawalan ng tahanan. Pero habang may umiiyak at nawawalan, may ilang ding nagmamatapang, umaakyat sa bubong at nanlilimas ng gamit. Let's play this clip from Mayor Isko. Pakinggan niyo mismo kung gaano siya na-frustrate.
Ay, uh, magandang uh, araw po, uh, mga Batang Maynila. Kami po ay uh, narito sa opisina at dala ng uh, meron kami uh, nais i-present sa inyo. Uh, itong nagpa-viral na video na naman uh, nangyari kahapon habang uh, yung mga kababayan natin uh, tinutupok ng apoy sa kanilang ari-arian, bahay. Uh, habang nagkakagulo, may mga ilang talongges na akala mo pumunta sa piyesta, nakipiesta sa sunog. Uh, pero mo, biktima nga sunog yung mga tao. At biniktima pa nila ng mga pagnanakaw ng gamit. Uh, hindi nila naintindihan. Uh, eh yung mga kuryente pinagkukuha nila, eh yun din yung kuryente ikakabit sa o after the sunog. As you can see with the video, parang sila nagmamak doon na parang walang gobyerno, para sila may sariling mundo ron. Eh, buti na lang, uh, nandoon yung pinadalang augmentation, uh, pinadalang augmentation ni uh, General Abad habang kasagsagan ng uh, sunog, pinaapula natin. Papasalamat nga po sa Air Force. First time nagamit yun doon sa Tondo yung Black Hawk, Sikorsky at yung Lion na helicopter ang dalang uh, water bag. No? Eh, dahil doon, eh, normally lumalaki pa yung sunog doon. Eh, hindi na po siya gumapang. Pero ang disturbing, alam niyo yung mga orange wire, pag-aari po yan ng pribado.
Yan po'y pag-aari ng Meralco. At dahil dyan sa orange wire na yan, oh, nagkakaroon ng mas safety na electricity, electricity, electrical supply sa mga community, kahit sa mga squatter o kahit sa mga bahay-bahay. O yan ang bibigay na safety o, para sa mga bahay. No? Na yung binibigay na kuryente, ligtas, maayos ang pagkakakabit. Kung may sunog, yan din ang unang pinifix para ma-power up yung mga bahay. Lalo na yung hindi nadamay ng sunog. Eh, imbis na makarecover tayo na mabilis, may mga tao yata talagang wala tamang pag-iisip o wala sa sarili.
Grabe, no? May sunog na nga pero parang may party pa. Yung iba parang nagmo-Mobile Legends pa sa bubong. Hindi ko alam kung walang awareness o sadyang wala na talagang pakialam. Buti na lang mabilis ang response. Nagpadala agad ng augmentation force si General Abad. At take note, may Black Hawk helicopter na ginamit para mag-water bomb. Alam nyo, hindi biro ang logistics niyan. It just shows na kung may tamang leadership at coordination, mabilis ang response kahit gaano kalala ang sunog. Pero ito ang nakakagalit. Sa halip na tumulong o mag-ingat, may ilang umaakyat pa ng bubong para kumuha ng mga kable, mga wires. Delikado na, illegal pa.
Hirap na hirap na nga yung mga tao, nasunugan. Tapos pag nanakawan natin ng mga gamit, talo kasi nila, dati-dati kasi pag may sunog ng araw, ay ano tawag daw, parang libre zone eh, sa Maynila. Eh, kaya nga ako nagpunta ron dahil gusto ko mabilis na maapula yung ano, sunog. Pero di ba rin, talagang kahit na maraming audience, maraming, uh, maraming mga uh, pulis eh, ang lakas sa mga loob nito. At gusto ko lang kayong i-update tungkol dyan sa sunog na yan. Uh, yung mga suspect uh, sa video. O, ito, ito, tayo na ito, dalawa. Eh, tingnan mo mga pinagagawa ng mga tulungan. Ano, oh, oh, oh. Mahango, o din. Oh, alam mo, oh, may
Mga kababayan, tanso lang ba ang worth ng buhay ninyo? Paano kung biglang may kuryente pa yung hawak niyong wire? Hindi lang kayong mapapahamak, pati rescuer, firemen at volunteers. At hindi lang yan basta warning, may video evidence tayo. Kaya pakinggan nyo itong matapang na pahayag.
video doon. Lumipat na kayo ng address. Dahil kanina, nung nagpunta ako sa sunog para magbigay ng financial assistance na city government para sa mga pamilya na sunugan, eh, Inorderan ko si Colonel De Leon. Lahat ng nasa video, pati yung mga nasa bubong na pinuputol yung orange wire. Uh, lahat hanapin. Uh, kaya payo ko sa inyo, magsialis na kayo dyan sa one oh five.
Eto na yon. Hindi na lang ito simpleng sermon. May follow-through na. Inutos na mismo ni Mayor ang paghahanap sa mga sangkot. Marami dyan ang nagsasabing, di ba dapat tulong muna, hindi parusa agad. Pero isipin nyo to ha, paano natin matutulungan ng komunidad kung may ilan na sumisira rito? Pag pinabayaan mo ang looting, sino susunod? Baka bukas, pati rescue truck pinagnanakawan na rin. At ang malinaw, may legal basis. Hindi lang moral lesson ito. May batas, may accountability.
It's a matter of time. Huhulihin kayo ng agad at papapanagutin ko kayo sa mga tao. So anyway, andito po. Ano yan? Ilang lira? Sasaya kayo.
Kaya mo.
Akong fiesta. Ito yung dalawang suspect niyo. Manong mana kayo sa kilala ko yung joke ng Makati yung ano. Joke no bokmo di ang Stupid ka. Tsaka na ako ito. Ay, ano? Isa Ang masakit dito, nasunugan ka to. Sunugan ka. Tama ba? Kasi building na yun, yung ba? Ano na Sa kaya itong Hermina Lucido. Na ito po yung dalawang nasa video. Yung isang uri naman ng video, uh, parang may piyesta. Eh, pinapahanap na po natin. And they're going to be charged.
Ito ang linya na tumama talaga. Hindi mo kailangang maging mayaman para mabuhay ng marangal. Hindi excuse ang kahirapan para mawalan ng respeto sa sarili. Nakikita ko dito ang dalawang mukha ng leadership, ang kamay na bakal at ang pusong may malasakit. Yung balance ng disiplina at pangunawa. Pero hindi lang ito tungkulin ni Mayor. Tungkulin din natin. Kung ikaw ay nakakita ng mali, i-report mo. Kung may problema sa komunidad, huwag mong palampasin. Ayan, hindi lang galit. May konkretong hakbang. Hindi nag-aasal artista, gumaganap na bilang mayor. Mga kababayan, kung may mga kakilala kayong nandoon sa video, huwag nyo silang konsintihin. Kung gusto natin ng maayos na lungsod, kailangan nating tumayo sa tama.
Sa mga nagsisikap, sa mga nananatiling tapat, saludo kami sa inyo. Sa mga firemen, rescue team, volunteers, maraming salamat po. Bilang mamamayan ng Maynila o kahit saan ka pa galing, meron tayong responsibilidad. Hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa susunod na henerasyon. Ang simpleng hindi pagtatapon ng basura sa gitna ng kalsada, ang pagtutulong sa kapitbahay, ang pagtanggi sa nakaw, lahat yan may epekto. Kaya ako, kahit hindi taga-Tondo, affected ako sa ganitong balita kasi pinapakita nito kung anong klaseng lipunan tayo at anong klaseng lipunan ang gusto nating ipamana. Kung sang-ayon kayo sa pahayag ni Mayor Isko or may punto kayo na gustong idagdag, i-comment niyo lang sa baba. Let's keep the conversation going. Don't forget to like, share, and follow for more public service updates. At sa mga Batang Maynila, tandaan natin, hindi tayo basta mahirap. May karapatan tayong mamuhay ng may dangal. Maraming salamat po sa panonood, mga kababayan. Ingat kayo palagi. Ako nga pala ang Kuya G ninyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.